So yun, linis na. So, pinturahan naman natin ngayon. Although hindi na natin nabalik sa dating kulay niya, no? Yung iba kasi dyan talagang pintura, natulo ng pintura eh. Tapos iba masilya, iba skim coat. Tapos yung skim coat ayaw nang matanggal ng tuluyan kay sumiksik sa guhit-guhit ng ano, pintura. So, ayun, niready ko na yung pintura. Pinturahan natin ito ng kung ano magandang pintura. Okay. Okay, let's go. <clears throat> Nakatimpla na tayo. Tapos, alam nyo ba na marami na akong nagamit na pintura, pero ito ang pinaka the best sa yan, sa nahahawakang bakal. <clears throat> Gamit natin is epoxy enamel. Tingin ko kasi ayun yung pinakamakunat na nagamit. Sa akin na yun ang pinakamakunat na nagamit ko. Hindi basta-basta natitiklap. Tingnan mo to, natitiklap, no? Pag lagi nahahawakan. <clears throat> Ano to eh? Water-based enamel naman to. So, hindi rin siya ganun kakunat. Natitiklap pag nahahawakan. May epoxy primer pa yan sa ano ha. Dun sa pinaka-base coat niya. Natiklap pa rin. So, ito. <clears throat> Although may kamahalan, pero mas makunat naman. Yan, pintura natin to. Tapos meron tayo dito lumang roller. Wala tayong pagulungan, dito na lang. Tingnan natin. Oh, di ba? Palit na tayo ng roller. Hindi na nalalagas. Tingnan nyo. <clears throat> So, dapat lang wala kayong makaligtaan na ano, spot. Tandaan nyo kung saan yung napinturahan na sa hindi. Ngayon, yung mga kilikili na hindi maabot ng roller, ibabrush na lang natin, no? Kung tutuusin, pwede naman brush sa lahat. To, brush na lang lahat. Kaya lang, mas matagal eh. Para sa akin, mas matagal. Mas mabilis to, pagulong ka lang ng pagulong. Ngayon, yung hindi yung mga kilikili na lang ibabrush natin. Mabilis na yun. Okay. Oh, ganda na. Tuloy lang natin ito pababa. Yung pagkaka-welding lang ang pangit. <laughs> Kaya maganda na. Gagabihin na tayo. Tuloy na lang natin to kahit gabi na. Wala namang unusual. Tuloy-tuloy lang pintura. Yun lang naman. Pakita ko sa inyo pag tapos na. Kilikili at roller. <laughs> So ayan, ginabi na nga tayo, no? Pero medyo tuyo na, nalikabukan na nga uli konti. <laughs> Alikabok kasi dito, kasi naglinis ako dito sa hagdan. Ayan. Medyo tuyo na, tapos yung pansin nyo, sobrang kintab. Kagandahan sa makintab, hindi siya basta-basta kinakapitan ng dumi. O kaya may dumi tapos pinunasan ko, kintab na ulit. Tapos makunat. Yun lang naman. Yun lang ang disadvantage kapag gusto nyo ng matte, hindi nyo makukuha sa epoxy enamel. Pero yan, hindi nakapitin ng dumi. Makintab at makunat. Okay? Okay, thank you. Sa susunod pa natin pwedeng i-video dito.